Guni-guni TV.
Ang nagpadala po ng kwento na ito ay si Vanessa. Ako po si Vanessa, 27 years old. Nagtatrabaho po ako sa isang kilalang restaurant. Isa po akong kahera, tatlo po kami magkakapatid. Lagi pong panggabi ang naka-assign na trabaho sa akin. Kaya lagi akong puyat. Sa araw kasi ay nag-aalaga ako sa nanay kong may sakit. Pareho rin kasing may trabaho ang dalawa kong kapatid. Si tatay naman ay isang taxi driver. Kailangan namin magtulong-tulong para may pambayad kami sa upa ng aming bahay at pambili rin ng gamot ng nanay ko. Araw na ng Sabado, kailangan alas 5 ng hapon ay aalis na ako papasok sa aking trabaho. Mag-aalas 5 na ng hapon ay hindi pa dumarating ang kapatid ko. Hindi ako makaalis, ayoko namang iwan mag-isa si nanay. Simula kasi nang na-stroke siya ay hindi na siya makalakad. Maya-maya lang, dumating na rin ang kapatid ko. Bago ako umalis ng bahay, ay hinanda ko muna lahat ang mga gamot na iinumin ni nanay. Habang naglalakad ako papunta sa sakayan ng bus, ay kinabahan ako. Hindi ko malaman kung sa anong dahilan. Tumingin ako sa relong suot ko. Alas 5:30 na pala, kaya lakad takbo ang ginawa ko. Kailangan ko pang umakyat ng overpass para makatawid sa kabilang kalsada. Medyo malayo rin kasi ang lalakarin ko, kaya naisipan ko na hindi na tumawid sa overpass. Naisipan kong tumawid na lang sa kalsada. Kahit delikado ay naglakas loob akong tumawid. Wala pa naman kasing gaanong sasakyan. Habang papatawid ako, tumatakbo ako ng mabilis. Hindi ko napansin na sumalpok ako sa isang motor. Tumalsik ako. Nakita ko na maraming dugo ang umaagos sa aking ulo. Hanggang sa nawalan na ako ng malay. Nagulat na lang ako nang nakatayo na ako sa sakayan ng bus. Walang kahit na anumang dugo o sugat sa aking ulo. Naisip ko na baka panaginip lang lahat ang mga nangyari.
Pero tandang-tanda ko na nasagasaan ako ng rumaragasang motor. Hindi ko malaman kung tutuloy pa ako sa trabaho ko. Parang gusto ko nang umuwi sa bahay namin. Gulong-gulo ang isip ko sa mga nangyari. Naisip ko na tumuloy na lang sa trabaho ko. Maraming bus na nagdadaan pero nahihirapan akong sumakay. Parang hindi nila ako nakikita. Nilalagpasan nila ako hanggang sa may isang bus na huminto. Bumukas ang pinto nito. Agad akong nagmadaling sumakay. Iisa lang ang bakanteng upuan. Katabi ito ng pintuan ng bus. Sa upuang inuupuan ko ay may katabi akong isang babae. Napakatahimik sa loob ng bus. Wala ka man lang maririnig na nag-uusap. Habang umaandar ang sasakyan, naisip ko na naman ang mga nangyari sa akin. Hinihintay kong maningil ang konduktor para singilin ako. Pero wala naman akong makitang konduktor. Kaya tinanong ko ang katabi kong babae kung asan ang konduktor. Hindi ito kumikibo, kaya nagtanong ako sa isa pang pasahero. Wala rin itong kibo. Gusto ko sanang sumilip sa bintana kung saan lugar na ang dinadaanan namin. Nakasarado naman ito. Tumingin ako sa harapan ng bus, wala akong makitang liwanag sa daan. Sobrang dilim, kinabahan na ako ng mga oras na yon. Parang may kakaiba sa bus na sinakyan ko. Luminga-linga ako, napansin ko na ang mga nakasakay sa bus ay tahimik lahat. Parang napakalalim ng kanilang iniisip. Maya-maya lang, huminto ang sinasakyan ko. Bumukas ang pinto ng sasakyan, may sumakay na isang lalaki. Tahimik ito na tumayo sa gitna ng daanan. Muli na namang umandar ang bus. Naisip ko na bumaba na, baka lumagpas na ako sa bababaan ko. Tatayo na sana ako nang hawakan ng babaeng katabi ko ang aking kamay. Nagsalita siya na hindi raw ako pwedeng bumaba. Malayo pa raw ang aming pupuntahan. Nagtaka ako sa sinabi ng babae. Hindi ko siya pinansin. Hinila ko ang kamay ko sa pagkakahawak niya at dire-diretso akong naglakad sa driver ng bus. Ibibigay ko na lang sa kanya ang bayad ko at bababa na ako ng sasakyan.
Sinabi ko sa driver ng bus na bababa na ako. Inabot ko sa kanya ang bayad ko. Hindi ito lumilingon. Malayo pa tayo, ang sabi niya. Sa hindi ko malamang dahilan ay nangilabot ang buo kong katawan nang narinig ko ang boses niya. Malayo na rin ang nalalakbay ng sasakyan, pero kahit isang pasahero ay walang bumababa. Nakiusap ako sa driver na bababa na ako, pero parang wala siyang naririnig, kaya lalo akong kinabahan. Tumingin ako sa mga kasama kong pasahero. Lalo akong nangilabot nang nakita ko na ang mga kasama kong pasahero ng bus ay nangingitim ang paligid ng kanilang mga mata at ang iba naman ay may mga dugo sa kanilang mukha. Nagsisigaw ako sa sobrang takot. Hindi ko malaman ang aking gagawin. Tumingin sa akin ang driver ng bus, ganon din ang kanyang mukha. Puting-puti ito at nangingitim ang gilid ng mga mata nito. At muling nagsalita ito na mga patay na raw kami. Hindi ako makapaniwala sa sinabi niya. Nagulat ako nang biglang huminto ang bus. May sumakay na dalawang matanda kaya naisipan kong tumakbo papunta sa pinto ng sasakyan. Nang nakita kong pasara na ito ay agad akong tumakbo. May narinig akong mga taong nag-iiyakan. Gusto kong idilat ang mga mata ko pero hindi ko magawa. Pilit kong kinikilos sa mga kamay ko pero parang wala itong lakas. Naririnig kong nagkakagulo ang mga tao sa paligid ko. Naririnig kong umiiyak ang mga kapatid ko at tatay ko. Naisip ko na bakit sila nag-iiyakan. Biglang bumalik sa isip ko lahat ang nangyari sa akin. Ang huling nangyari sa akin ay tumalon ako sa bus. Naalala ko rin ang sinabi ng driver ng sasakyan na patay na raw ako. Nagdasal ako ng taimtim na sana hindi totoo ang lahat, na sana panaginip lang lahat ang mga nangyari. Naramdaman ko na bumigat ang aking mga mata. Unti-unti nang tumahimik ang paligid. Nagulat ako nang nagising ako na nasa loob na ako ng isang silid. Ang aking mga paa at ulo ay balot ng benda. At may nakakabit na dextrose sa aking kamay. Nang biglang bumukas ang pinto ng silid, nakita ko si tatay at ang aking mga kapatid. Niyakap ako ni tatay. Mabuti na raw at nagising na raw ako.
Isang linggo raw akong komatos. Tinanong ko kay tatay kung anong nangyari sa akin. Sinabi niya na nasagasaan ako ng rumaragasang motor. Totoo talaga ang lahat ng nangyari, ang sabi ko sa isip ko. Naisip ko na kung hindi ba ako tumalon sa bus na sinakyan ko, ay talagang patay na ako o talagang hindi ko pa oras mamatay. Hanggang ngayon, pag naisip ko lahat ang mga nangyari sa akin, hindi ko maiwasang hindi matakot. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.